So what's up guys, welcome back again to another vlog. So ngayon nga ay Barako Fest na ulit. So ngayon yung car show natin sa V I P Productions. At gusto ko nga pala guys sabihin na wag muna kayo magko-comment sa ating, ay magko, wag muna kayo magme-message sa ating Facebook page kasi nahack yung Facebook page natin. So ginagawan pa namin ng paraan at babayad nga kami ng twenty-five K para lang mapabalik sa amin yung account na yon. Grabe. Kasi na-scam nga ako. Hirap, hirap kasi isipin pero basta ginagawa na ng paraan. So yun, so ngayon nga uwi muna tayo sa bahay, kunin natin si V two, tapos diretso na tayo ng car show.
Pag the hood, tingnan mo naman laman ng makina. Sobrang linis, tas ang kinis, makinang pa sa mata. Pag the hood, tingnan mo naman laman ng makina. Sobrang linis, tas ang kinis, makinang pa sa mata.
Pag may sumubok ka habulin, makipag-iwanan. Dapat di ka pumapayag na gangyan ka na lang. Itodo mo, giisagad, dawin mo ang daan. Isang daang porsyento dapat wag mag-aalangan. O paano simula na kahilera ng Tamiya? Kultura pinapasok, binubuhay sa eksena. Mabuti kung garute, taga-suri mo ng pyesa sa kalsada. Ge humabol pag naiwan ka, pasensya. Sobrang baba, walang sayad, makina solid yung tono. Nagmo-modify ng owner, iba din yung talentono. Sa kalsada parang tigas, bumabali pa ng olo. At salamat sa pamana mula sa mahal kong lolo. Subukan mong imaneho yung lakas niyan damahin. Di basta-basta yung presyo pero kayang abutin. Pag walang trapa lang presko, kantang to patugtugin. Tamang road trip mga tropa, sa likod pasakayin. Walang kulay makinang yung naka-black top. Hanggang ilalim ang pulido naka-scab pipe. Walang kulay makinang yung naka-black top. Hanggang ilalim ang pulido naka-scab pipe.
Pag the hood, tingnan mo naman laman ng makina. Sobrang linis, tas ang kinis, makinang pa sa mata. Pag the hood, tingnan mo naman laman ng makina.
Sobrang linis, tas ang kinis, makinang pa sa mata.
Pag may sumubok ka habulin, makipag-iwanan. Dapat di ka pumapayag na gang dyan ka na lang. Itodo mo, giisagad, gawin mo ang daan. Isang daang porsyento dapat wag mag-aalangan.
Pull up on your block, naka all black. Kita mo sa spot, O D J for life, naka-block up. Paglapag, dama mo na kagad pag bomba. Sipat na agad sa rangkada, kapit ng asfalto sa goma. Ang balinleeg, nakadinig, nakakita. Basta Team Garute, alam mo may tira, alam mong ganyan gumarute. Ang aming Tamiya, primera sinasagad hanggang sa kinta. Punet na punet, ang daan sa Ayala. Sobrang tulen, wala na makita. Hola, hola, pati yung parak tulala lang. Nakatulog sa Pinas lang binibenta. Linis na linis, alam mo kung sino the best sa kalsada. Pag-arangkada, di na papara. Sige sumubok, sige sa gasa, bawal umara. Kain na likabok pagka
Tangina, ang ganda ng F D na to. Boss, inyo ba yan? Tangina, parang inyong dalawa yun ah. <laughs> In inyo ba yan? Magkano po yan, boss?
Ano lang, mura lang yan.
Mura lang?
Bayad na.
Bayad na? Putang ina. <laughs> Pulang-pula. Baka sumabog. Eh. <laughs> Boy, sayaw, boy, sayaw. Sayaw, boy. <laughs> Ayan guys, ang dami rin jeep dito. Ayan. Kay boss, madam.
Pag the hood, tingnan mo naman laman ng makina. Sobrang linis, tas ang kinis, makinang pa sa mata. Pag the hood, tingnan mo naman laman ng makina. Sobrang linis, tas ang kinis, makinang pa sa mata.
Pag may sumubok ka habulin, makipag-iwanan. Dapat di ka pumapayag na gang dyan ka na lang. Itodo mo, giisagad, gawin mo ang daan. Isang daang porsyento dapat wag mag-aalangan. O paano simula na kahilera na Tamiya? Kultura pinapasok, binubuhay sa eksena. Mabuti kung garute, taga-suri mo ng pyesa sa kalsada. Ge humabol pag naiwan ka pasensya. Sobrang baba, walang sayad, makina solid yung tono. Nagmo-modify ng owner, iba din yung talentono. Sa kalsada parang chikas, bumabali pa ng olo. At salamat sa pamana mula sa mahal kong lolo. Subukan mong imaneho yung lakas niyan damahin. Di basta-basta yung
Ayan, so nagdidilim na nga guys. Yan o. Nike daw.
So guys, lumipat nga pala ako ng pwesto. Yan, tinabihan ko si C J Evangelista. Yan, yan yung kanyang ano, hatchback. Tapos kasama niya yung father niya ando doon. So yun nga guys, sumali tayo sa Barako Fest sa V I P Production. At ito nga yung nakuha natin ng mga trophy. Yan, Best Concept Jeep Champion at Best Build Champion. Yan, ito lang, dalawa lang. Sayang hindi natin naisali yung isa, yung pinagbebenta, yung red top. Sa mga interesado nga pala dun sa red top, uh, madami nag-comment, madami nang bash. Uh, yung details kasi nun guys, binidyohan ko na yun sa YouTube. Yan, ito, yan, yan, panoorin nyo. Yan. Tapos, yung price kasi, ayoko i-reveal.
Yung details ni-reveal ko, pero yung, yung sa price lang mismo, hindi ko siya ni-reveal. Kaya kung sino nga may gustong bumili nun at kung interesado talaga kayo sa price, eh, tumawag lang kayo kaya mag-text kayo sa father ko. So yun lang naman. So thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe.